Shout out sa mga maliligayang mekaniko dyan. At uh, no hate mga boss. Walang mga bash-bash dyan. Kasi yung mga basher, hindi yan magtatagumpay. Hey, what's up mga boss? Isang makulimlim na hapon sa lahat. Ayan, dahil uh, rest day natin ngayon. Ito yung time mga boss na bibili tayo ng tools doon sa Astro Products. Kasi uh, meron na tayong budget. Ayan, so bibili tayo yung uh, kailangan natin na kung baga hindi natin masyado mabibili sa Pilipinas. At the same time, yung mga kakaibang tools. Tara na, at papakita ko sa inyo mga boss. Tara, sakay muna ako ng train. So, dito na tayo ngayon mga boss. At pamimili na ako ng tools dito. Mabilis ang pili lang to. Kasi nakapunta na ako dito. <laughs> Balak ko sana to. Ito sana yung pinakagusto ko pero uh, pag-isipan ko muna. Ayan, ikot-ikot muna ako tapos iano ko na sa inyo yung mga napili ko. First choice ko mga boss ito. S K eleven. Extendable siya. Ayan, ikutin tapos nag-extend siya mga boss. Ito to kaganda. three eight drive. So, add to cart. Then second choice ko mga boss ito. One half drive. Kasi three eight S K eleven. Ito is one half drive na Astro. Ang kagandahan dito mga boss, ito mga flip type yung head. So flip type siya. Ganito. Pero ang kagandahan dito mga boss, may lock siya. Ito yung lock niya. Oh. Hindi siya nabibend. Yan, hindi siya nabibend kung hindi ito ipipress. Dapat i-press talaga. Ito yung gusto ko. Kasi minsan sa mga tight spaces, ayan, diba? Oh, hindi siya na ano. So good na good. Ito yung gusto ko. Nalalock yung ngipin niya. Yan, seventy-two teeth. Napaka-goods. Mga angle na masisikip. Add to cart. Then next uh, product mga boss is ito. One fourth. Same ito nung malaki na kinuha ko. Meron din siyang lock. Ito yung kagandahan sa tight na mga space. Yan. So pwede kang mag-angle at nalalock siya mga boss. So, add to cart. Presyohan niya is nasa two thousand six hundred ninety yan. Ang daming plier dito. Ito yung gusto ko. Plier na to. Extended siya. Extra pa rin. Ganun din siya.
At binalik ko yung extended na long nose plier kasi pinalitan ko siya mga boss ng uh, merong angle at ito na yung kukunin ko kasi medyo mura siya. At dito sa side na to mga boss, andito rin yung mga paborito kong mga tools. Ayan, yung mga pangbira na straight type na kumbaga flip type yung dulo na ratcheting. Yan, box wrench. Makikita nyo mga boss, napaka-solid, napakaganda. Ayan, so kuha tayo ng isa doon. At dito tayo sa pangbira na paboritong paborito ko talaga.
Ito yung ginagamit namin. Ayan, fourteen tube. Ito yung ginagamit namin sa shop. So, add to cart. Tapos, twelve ten. Ito is eight ten ito. Ayan. Ito yung pipiliin ko. So, tapos, uh, seventeen.
Ito, same lang ginagamit namin. Pangbira talaga to mga boss. Ito mga boss, kuha tayo ng ganito. Kasi medyo useful talaga to. twelve fourteen. Dito sa side nito mga boss, kasi-kasi mga extension. So meron na ako mga extension na to yung iba. Yung mga wobble extension, meron na ako. At meron na rin ako nito. Straight drive. Ito yung hinahanap ko. Pwede ito pag impact mga boss, huwag nyo lang lakasan masyado. So napakaganda nito sa mga angle-angle. one three ninety. Grabe extension to mga boss oh. nine hundred millimeter, almost one meter. <laughs> Grabe. Ayos oh. Haba. Extension one half drive. Grabe ang haba mga boss. Merong six hundred millimeter. Meron din oh. Uh, straight drive, six hundred millimeter. First time ko nakakita ng ganitong extension, ganito kahaba. Mukhang pang seryoso na to ah. So dito naman mga boss, mga allen at sa mga torques, ang dami. At ito yung pipiliin ko. Ayan, kasi marami kasi yung mga sizes. Ito yung kumbaga mostly sa mga heavy duty. Ito yung hard to find mga boss. Ayan, uh, madali lang naman hara. Ano yan? Tanggalin kapag ganyan kaliliit. one thousand seven hundred ninety. Add to cart. Maganda rin tong set nila mga boss. Oh. Ito na lang kaya yung bilhin ko. Eee! Yun oh. twelve thousand lang. Isang set no? So hindi ko muna ginrab to mga boss kasi naka-U S C pala yung ano niya. Pala sa metric mga boss. Ayan oh. five eight. Yan, eleven sixteen. So next item mga boss ito. Medyo mura siya. Pang truck to. So extendan ko na lang to. Pwede push, pwede pull. Yan. Goods, add to cart. Yan, so goods na tayo dito mga boss. Baka lumampas tayo sa budget. Pa-count na natin. Yan mga boss, sakay na tayo ng train. Kuha na tayo ng ticket. Medyo napagod yung bulsa ko mga boss. At umabot na tayo dito sa bahay mga boss. At uh, i-review natin ulit yung mga nabili natin.
At ito na yung mga nabili natin mga boss. <laughs> Grabe. Sa pang-mekaniko dyan, napakasaya talaga natin kapag nakabili tayo ng mga tools. Yung mga pinili ko dito mga boss is yun lang namang, uh, kumbaga, kung sa Pilipinas ako, uh, medyo alanganin ako kung maghahanap ako nito. Kaya dito na ako bumili sa Japan mga boss. Although meron na ako mga tools doon na marami-rami na rin yun. Nasa package na rin. Ito yung idadagdag ko kasi nga hindi ako masyado nakakita nito sa Pilipinas. Gusto ko lang dito ako bumili ng mga ganito. Ayan, pangbira talaga yung mga binabanatan ko dito. Ayan, pangbira ng mga box rings. Ayan, kita niyo. Ito yung maganda dito. Kasi flexed siya, twelve and fourteen. So, flexed na ratchet type na pangbira talaga. Ito yung mga sa mga uh, stabilizer link or uh, any ano na paggagamitan mo dito. Napaka goods. Yan, ito ten millimeter, eight. Ito fourteen, twelve. Ito is uh, nineteen, twenty-one. So pangbira dito. Yan, mga brake ng mga truck ito.
At ito mga boss, pinakamaganda na ano. At ito mga ratchet talaga yung na ginaganahan talaga ako mga boss. Ito is a uh, flex head na may lock. Ito yung hinahanap ko talaga. Yan, may lock yung flex niya. So pag flip mo ganyan, nalalock siya. Hindi siya yung kumbaga gumagalaw kasi ito yung nakakairita rin minsan kapag gumagalaw yung kanyang head na kapag pinlex mo. Ayan. So gaya nito, wala siyang lock mga boss. Ayan. So minsan kasi ano, kapag uh, may times na ah, gumagalaw ito, nawawala ka sa ano, puwersa. Ayan. So sinadya ko talaga to sa one half drive. Ayan, one half drive. And uh, three eight drive. At saka extend, extended to mga boss. Ikutin lang. Tapos na-extend siya. Ayan. So na-extend ko siya mga boss. So mahaba siya mga boss. Ayan. Mas mahaba pa nga siya dito sa uh, one half drive. Di ba? Napaka-goods pang dukot-dukot ito. Ayan, nagla-lock din yan. Every stage or level. At ito rin, makikita niyo, maliit lang siya na flex head din, na may lock din. Same lang dito, pero maliit na version. Yan, sa mga, ano to, uh, one fourth drive to siya. So napaka-solid dito mga boss. Sa mga uh, masisikip na area. Bumili rin tayo dito mga boss ng tire air chuck. Usually sa Pilipinas, yung ating pang ano doon is isang ano lang. Kasi may sa mga truck kasi, need talaga natin ganito. Gaya ng ginagamit namin sa shop. So extendan ko na lang to para humaba. So need ko yan. Mura lang naman. Ito, mga Torx. Pinili ko na yung may pinakamalaki kasi minsan uh, may mga ano sa mga hub bearing ng mga sasakyan. Ito yung ginagamit, yung malaki. At syempre itong uh, joint extension. Yan, napaka-solid dito mga boss. Napakaganda gamitin. Unlike doon sa universal joint. Yan lang yung mga nabili natin mga boss. At nagkakahalaga ito ng twenty-nine thousand one hundred thirty-three yen. Or sa Pilipinas to nasa mga twelve thousand yata. Ito lang. Diba? Napaka-goods.
Yan. Shout out sa mga maliligayang mekaniko dyan. At uh, no hate mga boss. Walang mga bash-bash dyan. Kasi yung mga basher, hindi yan magtatagumpay. Thanks for watching. God bless a lot. See you at the next video.